Nandito na po kami sa ano, City of Dream. Yan, papasok po kami dyan. Kasi naligaw po kami. Naligaw po kami dito. Kaya ang punta namin sa ano, City of Dream ba to? City of Dream, yan. City of Dream. Yan, naligaw po kami kaya papasok kami. Dito tayo sa magandang ilaw. Oh, may mga speaker ah. Lalakas ng mga speaker oh. Tumutunog ah. Diretso daw, sabi. Diretso, dulo kan. Dulo, diretso tayo. Diretso, ay, sorry. Diretso tayo. Diretso. Ayan, yan, papasok na kami. City of Dream. Pwede ba tayo dyan dumaan? Pwede yata dyan dumaan. Pwede. Sige. Ay, ila, baka bawal dyan. Ayan, nandito na kami sa City of Dream. Baka sitahin kami. <laughs> Naligaw po kami. Ayan. Kawawa naman. Saan saan napunta. Ang ganda, oh. Yay! Bye-bye! Hanggang dito na.